Welcome to my mini vlog. Unang vlog namin sa bago naming cellphone. <laughs> Kuha nga ito kahapon at ginamit ko na nga ang iPhone ng aking anak. Nakakaloka, may extra pa yung langaw. <laughs> Dito nga kami kumain sa Chowking kasi request ng anak ko at namimiss nga daw niyang kumain dito. Charot! So ayan na nga at nakasakay na kami ng jeep at pauwi na kami ng bahay. At kinaumagahan nga ay kanina pala yan, nagpunta kami ng Cabanatuan City. <laughs> At napadpad nga kami dito sa S M City, Cabanatuan. Pagdating nga namin dito, aba, sarado pa. At naghintay pa nga kami ng fifteen minutes dyan. So nung binuksan na nga yung S M, agad-agad na kami pumasok. Naglibot-libot muna, naglaro, tapos andito na kami sa kainan at nagugutom na naman kami, o diba? Puro na lang kami kain, charot. Dito nga kami napadpad sa may shawarmaha. Nang maiba naman ang aming kakainin. Sarap na sarap nga si Maron dyan. So maiba naman tayo at magkukwento ako. Di ba nga nawala yung cellphone ko two weeks ago? Napakalaking abala nga ang ginawa sa akin. At napakadami ko ngang inayos. Na-recover ko yung SIM card number ko, i-recover ko din yung GCash. Tapos kaya na nga, na-recover ko na yung GCash ko. Aba, inasimot ang laman, nakakaloka. Napakagaling, nakuha yung laman ng GCash ko. Kinaumagahan nga nung nawala yung cellphone ko, na i-transfer agad niya yung laman ng GCash ko sa GoTyme Bank. Sa gumawa niya, nako po, Diyos ko Lord. <laughs> Nakakaloka ka, dapat matakot ka sa karma. Usigin ka ng konsensya mo habang buhay. Abay, lumaban ka ng patas, ano? Magtrabaho ka, pag-igihan mo. Di yung nagnanakaw ka. <laughs> Kakaloka ka. By the way, kakalimutan ko na yan kasi may bago na kami cellphone. Mas maganda pa, charot. <laughs> So ayun na nga, tapos na kami kumain at pauwi na kami niyan. Dumaan pa nga si Maron sa McDo para bumili ng maiinom. So ayun na nga, at maraming maraming salamat po sa lahat ng sumusuporta sa amin. Mahal na mahal namin kayong lahat. And I thank you.